Set ko muna. Ready!
Hindi ko makita ba kung makakita?
Yay!
O, daog na sila.
Oh, next na! Next na! Masaya mo, Jo!
Gilid mo yung mukha.
Si Ate Lily.
Yay! Dali, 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 dali! Yay! Doon sa linya nyo. Sige na. Ay, panalo sila. Ano sila? Ay, nag-present.
Nalaglag.
Ano kami?
Okay ra. Oh, next.
May, may maganda pa rin na ganyan eh. Yung baso. Bibigay ko ng premyo. Wala tayong
Yay!
Ito, bro, may isang
Straw.
Yung ano, yung ano, yung
Baso.
yung basket.
Ay, di ba, ito ang kaso mo?
Yung basket.
Ay, mas madali. Ah, yung panalo! Yay! Yung nanalo!
Meron pa. Yung pang ano mo, yung blindfold.
Oh, next.
Hindi, pang blindfold yung nasa loob.
Ang blind.
Kaso yung mga prices.
Meron, meron, meron.
Special yun. Cash yun. Kasi mahirap yun.
Pang blindfold yung ano. Teka.
Paano ang palaro dito?
Salamat. Salamat kaayo.
O, dalawa sa atin.
Kaayo, sunod.
May isa, may isa. May isa pa.
Sunod.
Ah, sige. Sige, hawakan ko.
Doon, doon, doon ang basura. Yung itim, yung itim na bag, yun ang basura. Yan, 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 yan.
Wow! Sa inyo, biscuit. Amin, biscuit sa inyo, ano? Lutuin natin at saka ano natin. Sila, matagal pa nila makain yan, eh.
Eh, mamaya pag, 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 ano, pagdating natin, oh, wala pa
Isang ganyan lang eh. Si Kuya nalo ako noodles.
Oh, good job.
You like noodles?
No, sorry. I'm not eating noodles. Ma, ano yan sa health.
Alam ko, pero minsan, minsan, minsan ang nag
Oh. Pero dapat sabawin mo.
Hindi, may sabaw, maraming gulay. Itlog.
Oh, yun. Correct.
Dami akong ilalagay.
Basta sabawin mo lang siya, wag mo yung ano.
Oh, sige na. Wait lang pa.